Sana makaligtas kako yung anak ko na yan. Pero nung bagong operahan siya, kasi nasa ICU, 5 araw siya sa ICU eh. Nilabas yan sa amin, kawawa talaga yung bata eh. Kasi lahat ng ilong niya, saka bibig niya may laman eh. May hose, tapos may tubo pa siya pa sa bibig. Doon ako naawa ng husto.
Kasabay ng pagtaas ng populasyon ay ang paglobo rin ng bilang ng mga sasakyan sa kalsada. At isa ang motorsiklo sa may pinakamaraming kinasasangkutang aksidente sa lansangan, lalo na kung hindi sapat ang kaalaman sa ligtas na pagmamaneho. Gaya ng 25 taong gulang na binata sa Pio Duran, Albay, nabaldado at napuruhan ang ulo ng binata sa isang aksidente matapos ilagan ang lumipad na manok. Kailan po nangyari itong aksidente?
Ano po, ma'am, July 4, alas 4 po ng hapon.
Kumusta po ngayon yung kalagayan ni Patrick?
Medyo naka-recovery na po, ma'am. Kasi po, ma'am, naano na siya ng, ano, ng mga gamot po, ma'am, na ipinag-inject sa kanya. Tapos naano pa yung ulo niya naoperahan na, ma'am. Sabi raw po, ma'am, may sa harapan niya manok na ano. Tapos inilagan niya po, ma'am. Tapos yun po, ma'am, na-outbalance siya.
Opo, may kaangkas po ba na nung panahon na naaksidente ito pong anak ninyo?
Wala po, ma'am, kaangkas. Paano pa lang po siya, ma'am. Pasundo pa lang ng ano niya, kapatid na nag-OJT po sa, ano, sa West Coast. Opo, Nablang Mulod, Pio Duran, Albay po.
Saan po nangyari itong aksidente na? Babanggit niyo, may tama yung ulo niya. Kumusta po yung sitwasyon niya ngayon? Ano daw yung sabi ng doktor?
Ano, ma'am, hindi siya makapagsalita. Tapos itong right na ano niya, side ng katawan, di po maigalaw po. Natatay siya sa daya, pero parang bata na baka maasikasuhin siya.
Nay, lumapit po kayo dito sa aming programa. Ano po yung pinakakailangan niyo po para sa inyo pong anak na si Patrick?
Makakad po, ma'am, ki tabang na may pangbili, ma'am, ng gatas. Kasi, ma'am, yung gatas niya mahal po. Dati po, madam, Ensure yung ano niya, pigreseta ng, tapos ngayon, ma'am, Beneprotein naman po yung ano.
Opo. Ilang taon na po pala itong si Patrick, Nay?
25 po. Panganay po na anak namin po.
So, paano niyo po nakakayanan yung ganitong sitwasyon?
Ano na lang, ma'am, panalangin na lang sa ano, Panginoon para palakasin ang aming loob na mag-asawa. Sana po makabalik yung dating normal niya na ano, pangangatawan.
Para tugunan ang medikal na pangangailangan ni Patrick, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB.
Yes po, good afternoon. Sabi ko lang po kay nanay, pagka may hospital bill na po, dalhin na lang dito sa Malasakit Center. Alam na po ni nanay ang proseso, pinaliwanag ko na rin po sa kanya ang gagawin niya dito pupunta sa Malasakit Center. Pupuntahan niya lang po ako dito, nandito lang po ako sa table po, alam na niya ni nanay. Sasagutin po natin ang hospital bill ng kanyang anak. Paalala po sa lahat ng mga nagmumotor na kahit po gaano kalapit yung pupuntahan natin, huwag pong kalimutan magsuot ng helmet.
Napakinggan niyo po si Miss LB.
Opo,
Sagot na po ng Ako Bicol Party List, ito pong hospital bills niyo po.
Opo, ma'am. Salamat po, Ma'am LB.
Ayan. Nanay Lenny, bukod po sa matatanggap niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, mula mismo sa programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo naman ni Congressman Zaldy Co, eto po, tanggapin niyo po itong pangunahing pangangailangan po ni Patrick tulad po ng diapers at gatas. Nabanggit niyo po, Nay.
Opo, ma'am.
Ayan. So, ayan po, Nanay. Ano po yung masasabi niyo po, Nay, sa Ako Bicol at sa programa ni Congressman Zaldy Co?
Maraming salamat po, Ako Bicol, sa pagbigay po nyo ng tulong. Kung sa ano po, ma'am, nakaluwag-luwag yung aming ano, kasi, ma'am, wala na kami babayaran sa bill, tapos may tulong pa po kayo, ma'am, nito. Maraming maraming salamat.
Makalipas ang dalawang araw, nakatakda nang lumabas ng ospital si Patrick. Kaya agad na namin silang sinundo sa ospital upang ihatid sa kanilang bahay. At nang marating namin ang lugar, ay agad nang nagtulong-tulong ang mga residente para ligtas na maiuwi si Patrick.
Paki-secure na lang.
Bada tumulog siya.
Sige, kuya.
Patrick.
Sige po. Hi, ma'am. Good evening po. Ano po, ma'am, yung sabi ng doktor sa inyo?
Sabi, ma'am, ng doktor, kailangan raw po, ma'am, maoperahan na kasi, ano, ma'am, kung hindi raw maoperahan, maaari po may mangyari masama po, sabi.
Ay, talagang hindi biro yung may na-hospital pala eh. Kasi halos di na kami makakain kung pag natingnan namin yung anak namin eh. Eh, walang malay. Kahit sino mga magulang, ganun din mangyayari. Awang-awa ko sa kanya kasi lalo na ngayon, iba iba itsura. So, sobrang payat na niya. Sana makarecover. Hindi naman pwedeng hindi ano niya kasi pamilya yan eh. Pagtutulungan namin hanggat makakaya namin. Salamat ako, no, makaligtas naman siya.
Unti-unti po, ma'am, gumagaan ang loob namin kasi nakita po namin na nakare-recover na po siya.
Huwag ka nang umiyak, Nay. May awa ang Diyos na gagaling ka. Laksan mo lang ang loob mo. Para sa sarili mo, para sa amin, sa amin, papa mo, mama mo. Lakas lang ang loob mo na magpagaling ka. Mag-pray tayo sa Panginoon, Noy, na sana tuloy-tuloy ng paggaling mo, na ano ka na, makarecover. Maraming salamat po, Sir Congressman Zaldy, sa malaking pagtulong niyo po sa amin na makauwi po kami dito. Pati yung hospital bill po, maraming maraming salamat po.
Ito ay patunay na laging handa ang Ako Bicol para umagapay sa mga Bicolanong nangangailangan. At magsilbi sana itong paalala sa mga motorista na mahalagang ugaliin ang pagkakaroon ng disiplina upang makaiwas sa anumang disgrasya.